Basta mga idol, ano, ay uh, ngayong araw ay uh, araw ng Miyerkules at uh, nandito tayo ngayon sa ating uh, pwesto. Ito yung ating bahay, no? Itong ating sari-sari store, munting sari-sari store, ayan. So paalis tayo ngayon, kasama ko si Commander. <laughs> Ayan. And uh, papunta tayo ngayon sa ating uh, katas ng ating uh, Mang Doc's Fried Chicken first and second branch, no? Ito yung ating nabiling bahay paupahan, no? Dahil uh, uh, nakita natin doon na talagang may mga problema siya, no? Kailangan ayusin, kailangan na tingnan. Ito yung tips natin sa mga kukuha ng bahay. Makikita nyo doon mamaya kung ano yung mga nakita nating problema after natin nabayaran, naayos natin yung uh, papel, no? Pagkatapos natin bilhin ay uh, papagawa na natin para maupahan na siya, no? Kikita na tayo. So ito kasi ay isang investment and uh, siyempre negosyo din dahil yung uupa ay mapupunta sa atin yung bayad. Tapos yung bahay habang tumataas, tumatagal, tumataas yung value. So dito tayo ngayon sa ating uh, bahay, ating uh, munting quest, uh, sari-sari store, no? Hindi ko na ito papatayin, hindi ko na ito i-off, hindi ko na ito i-edit dahil malapit lang naman mga idol, no? So samahan niyo ako na pumunta doon. Ito ay nakaka-inspire talaga dahil after two years natin sa sari-sari store, ay, ay sa, sa Mang Doc's Fried Chicken, ay uh, nakapunta na kaagad tayo ng ating uh, uh, paupahan, no? Ito yung mga bahay dito mga idol. So dati, dito ay parang ayaw ko kumuha ng bahay dito, no? Dahil nga, nung nakita ko dito ay uh, tulad ng ganyan, no? Yan, ganyan yung itsura dito ng mga bahay noon. So, ngayon, malalaki, matataas na. Yan, may mga sasakyan na nga. So, malaki ang in-improve after eight years. Kasi eight years na ako dito nakatira. And uh, balak ko talaga na dito dahil uh, mataong lugar siya balang araw and pabahay kasi ng Pag-ibig. So, habang tumatagal dumadami. So, balak ko siyang uh, tandahan lang minahingal ako <laughs> kaya nagsasalita ko. Balak ko talagang pumunta dito noon para kumuha ng bahay dahil nga front siya sa negosyo dahil maraming tao. So ang ginawa natin ay nagtayo tayo ng sari-sari store kaagad. Kaso ang sari-sari store kapag ka tumagal, makikita nila na maraming customer, maraming bibili. Ay alam nyo naman, ay didikit-dikit na yan. Parang kabuti na yan tutubo-tubo sa mga <laughs> tabi-tabi natin. So dito, ayan mga pamahay dito, ayan oh. Dito tayo nakakawa. Malapit lang mga idol, ayan lang oh. Ayan. Dito yung mga bahay na napagawa na nila, matataas na. So sabi nila, ay uh, sa amin daw doon, yung bahay ko na nakuha sa Pag-ibig, yung una-una kong bahay na kung saan ako nakatira, ay uh, yun ay huling ginawa. Kaya bas, parang bago pa siya. And tip ko sa inyo mga idol, pag kumuha kayo ng bahay sa Pag-ibig, <clears throat> dapat dead end siya para mas malaki. Kasi kung sa gitna, maliit. Pag sa bahay sa, ma sa dulo, pag dead end siya, ano siya, yung may space pa siya. Yan, may tindahan din, oh. <laughs> Sari-sari store. So hindi ko na, ayan oh, wala pang two three minutes, nandito na tayo sa bahay natin na nabili. Tapos dito, may mga bahay na dito, pero may mga may-ari na. No, meron na siyang nakatira. Ito may sari-sari store naman, may sari-sari store doon. Ayan. Ayan. <laughs> Ito ay ito yung ating uh, nakuhang bahay paupahan dito. Ayan. Ito Hindi talaga hindi talaga mawawala dito yung siyempre nasa gilid ng kalsada yung Marites, ayan oh.
Tama-tama, dalawa kami. Ah!
Pero magandang Marites. Aray ko, aray ko. <laughs> Nagba-vlog ako. <laughs> So, so ito yung ito yung ating ito,
Na, na! Napakialaman ka pa tuloy, no?
ito yung ating bahay dito na upa.
Napakialaman ka pa tuloy, no?
Ano, malapit lang, three minutes lang pala, nandito na kagad tayo. So ito, may mga nakuha na dyan, may mga nakatira na dyan. Hala, may music. Kung mamaya makapiright tayo dito. So mga idol, papatayin ko na to, dito na tayo. Ayan, ito na yung mga uh, ano, buhangin natin na pagawa na aid pa-deliver. So ayan, natanggal na rin yung bubong kasi gagawin natin yan dyan. Uh, yung yero dyan. Tapos papalitan natin ng ano, bakal, pardina. So papatayin ko muna para ma-edit ko na lang, mag-voice over na lang ako pag nandun na sa loob. Hindi ko na mag, hindi na ako magsasalita kasi baka mamaya makapira tayo, malakas ang music. So ayun, ito yung ating uh, unang-una nating pinagawa ay yung uh, bahay. Ay yung, uh, uy, baka mamaya malaglag, hawakan mo yan.
Huwag ka dali. Huwag ka na.
Lakad na lakad, malalim dito mga dalang hukay. Yan, dahil, mas Commander, oh. Dahil sana hindi tayo makapiright, no? Try ko na lang to muna kasi mahirap mag voice over pa. Ito ay uh, septic tank. Ito yung unang problema natin na nakita dito dahil lahat dyan, barado mga septic tank. So ang sa bahay nga, pinahukayan din natin doon. Barado lahat doon eh. So ito ay tawag dito, may mga may mga nabili na tayo mga materyales. Ito yung yero. Long pan yung nabili natin, yung long pan ba yung tawag dito? Yan, malapad na yero. Kulay red siya mga idol. Tapos yung semento natin. Dito dati, yung bubong dyan ay uh, pinalitan natin ngayon ng uh, bakal top kasi kahoy lang yung ginawa nila dyan, oh. Yan. So kahoy lang yung ginawa nila. Ginawa natin siyang uh, parlina na. Pero parlina na siya, pero yung bubong na dati pa, pa rin ay ikinabit pa rin natin para makatipid. Kaya kita nyo may mga butas-butas. Pero makapal kasi siyang klaseng yero. Ah, uh, sayang naman pag uh, hindi natin ibabalik, no? Lalagyan na natin yan ng sealant o kaya Vulcaseal. So nandun yung tao natin sa taas, nag uh, bubong na ngayon, no? So nakita nyo dati dyan kahoy. Tapos eh ngayon ay bakal, parlina na siya. Ayan, napakatibay na. Ayan. Tapos isusunod natin itong C R. Ayan, may flashing tayo sa kabila. Ayan, oh, ginagawa nila sa ta- kabila. Tapos siyempre naglagay tayo ng uh, breaker dito. Ayan. Para may magamit silang wire. So ito yung itsura dito, ayan.
Uh, kikinisin pa natin to dito. Tapos pipinturahan natin. Nang simple lang. Tapos eh, ang pinaka-main natin talaga na pinagawa nga, ito yung C R kasi tumutulo dito. Tapos yung lababo din, ipapatiles natin yan. Yan. Yan ang pinaka-main. Para maganda naman tingnan yung paupahan natin. Pero ang pinaka-main natin, yung bubong talaga maayos para walang tulo. Tapos yung C R, walang uh, tawag dito, walang bara, no? Hindi barado. Kasi barado ang C R. Hindi siya masyadong barado pero ano siya eh, yung para siyang barado ng konti. Kaya binago ko na. Nagpagawa na tayo dito ng septic tank na yung dito. Huwag ka dyan, Bika, baka malaglag ka. Ayan. So okay na yan. Lalagyan na lang yan ng ano dyan, flooring. Isasabay na yan dyan pag napagawa na dyan ito sa taas. Kasi gagawin ko rin yan dito, bakal na rin. Ayan, oh. Kasi dyan sa taas, kahoy ang ginawa nila, maliit lang. Hindi pa nila isinagad doon sa dulo. So ang ginawa natin, sasagarin natin dyan sa dulo kung ano yung atin dyan. Kasi maliit lang yan, oh. Ginawa kasi nila tindahan din to. Ayan, sari-sari store din, oh. So ang gagawin natin dito ay uh, isasagad natin dyan kasi inano nila yung pader eh, hindi hati, oh. Isasagad pa natin siya doon para mas malaki. So ang ikakabit na natin, hindi na yung tulad niya na kahoy. Ito na. Hawakan mo nga, Mi, para makapag-vlog ako. Mas maganda kasi yung nagsasalita ako na ano. Yan. So mga idol, nandito tayo para uh, i-share sa inyo yung ating uh, bahay paupahan, no? Dito sa ating uh, maliwanag ba? Sa ating uh, katas ng ating uh, Mangdocs Fried Chicken first and second brand.
Okay lang.
Sana hindi tayo makapiright kasi sabi ko kanina, ituloy-tuloy na natin para mag-voice over na lang ako kasi may music sa kabila. Pero sana hindi tayo makapiright. Pag nakapiright na tayo, <laughs> saka natin babaguhin na lang. I-edit ko na lang ulit. Uh, i-delete ko na lang. So susubukan ko na lang na mag-vlog na uh, siyempre nagsasalita naman tayo, baka hindi naman tayo makapiright ng basta-basta. So ang gagawin natin, ito na, napalit, ito na yung mga tubo. Huhukay dyan papunta dito sa septic tank. Tapos ang pinaka-main talaga natin dito na yun nga, yung ating uh, plano dito kasi may mga problema, no? Ito yung problema natin, yung C R barado, tapos yung mga drainage dyan hindi maayos, yung bintana sa taas, ito maingay, bibi. <laughs> Tapos yung dyan sa harapan, ay yung septic tank ay yun, naayos na natin lahat. Yung mga problema niyan mga idol na pag kumuha tayo ng bahay, ganun din sa akin doon. Pag, nung uh, kumuha ako after siguro mga six months lang, barado na yung C R, kaya nagpagawa rin ako ng septic tank din doon sa likod para lifetime na talaga. Tapos uh, ginawa ko din na inayos ko na lang lahat-lahat, no? Yun lang naman, parang yun lang ang kulang. Sinabi ko sa inyo mga idol, ito yung sinabi ko sa inyo yung dead end. Ayan, ito na yung pader. Ayan. Ito yung pinaka-pader na firewall.
Kasi mas, kung mas dulo ka, kapag kumuha kayo ng bahay, mas dulo ka, mas, ano siya, mas malaki siya ng one feet. Mahigit. Yung sa akin doon, one feet and half eh. So ito mas malaki kaysa dyan sa kabila. So gusto ko nga ipakita sa inyo, sisilipin natin sana dyan kasi ang ganda na ng pagkagawa nila dyan sa kabila, no? Kaso nga nagpapamusic sila, baka makapiright lang tayo. So yun lang ang ating update sa ating uh, itong bahay paupahan, yung mga problema natin na nasolusyonan na natin ngayon. Yung uh, yun nga, yung uh, septic tank dito, tapos yung mga bubong, yung akyatin nga natin sa taas para makita natin doon yung ano. Yung yun lang naman, ay wag na. Yung kabilya. Ay, yung ano, yung um, jealousy doon. So lagyan na natin siya ng grills. Walang kasing grills. So jealousy lang, hindi sa safety. So ang gagawin natin ay uh, lagyan natin siya ng grills doon sa taas para may safety kahit walang tao, baka mamaya akyatin. Pero yung mga materials natin, kung marami na nito, ayan. Kinang, yan, ito at ating mga materials na nabili na. Napaunang materials natin. Ito. So madami na. Pati yung ating semento, ayan. So dito na rin yung mga welding machine natin. Bumili tayo nung nakaraang welding machine. Tapos yung grinder. Ayan. So dito natutulog yung ating uh, dito natutulog. Akyatin mo nga sa taas. Huwag ka dyan, Biyaw, kasi matul matulis. Oh, ayan oh, matulis. Dito natutulog yung ating uh, gumagawa dito. Ang ating tao na gumagawa. Dito natutulog kasi baka nakawin yung ating uh, gamit. So, ay nako, grabe. Ayan, dito sila natutulog, oh. Ito yung unan. Ito, <laughs> ito yung banig. So, ito ay i-skim coat na lang natin to. Tapos pakikisamihan natin. Tapos, uh, pakinis natin pader, skim coat, tapos pinturahan. Okay na to. Oh. Mas maganda kasi may second floor. Pero yung mga outlet, meron namang naka-ready naman, ah. So, yun lang. Ito yung jealousy na sinasabi ko. May kulang isa. Pero, ay, ito pala, oh. Ayan pala, oh. Jealousy na isa. So, wala pala siyang kulang. Ang gagawin natin ay lalagyan natin siya ng grills sa labas. So, yun lang. Kasi matibay pa naman yung mga yero. So, yung ito lang yung pangit. Paayo, ayusin lang natin yan. Konti na lang naman yan. Plywood lang yan eh. Tapos, lagyan natin ng pintura. Tapos, itong pader na hindi siya masyadong makinis. Skim coat lang katapat niyan. Saglit lang yan. So, yun lang. And siyempre, itong hagdan natin. So, aayusin natin lahat dito bago natin i-turn over. Kung hindi man, pahandahanin na lang natin kasi kakabili lang natin itong bahay. So, pinagawa kagad natin. Medyo mabigat-bigat din sa bulsa. Kasi sabay-sabay. Pero, unti-untiin na lang kung ano yung mga... Basta't malipatan na by one month or two months, malilipatan na to hopefully nitong ating uh, nabiling bahay, no? So, okay na yung doon, safety na dito. Sa nauna na, tapos, tapos na, oh. Yung ditong likuran ng ating uh, bahay, yung kusina. At tapos dito yung Uh, tawag dito. Susunod na yung mga lababo dyan. Yun lang. And uh, yun, may hawakan mo nga. Yun lang ang ating update dito sa ating napagawang bahay, sa ating uh, paupahang bahay, tapos na ating uh, Mang Docs Fried Chicken.
Di wag kay baka maano.
Sana maraming ma-inspired at motivate. Uh, hindi bali yung uh, nagsimula tayo sa maliit, pero at least naumpisahan na natin. So, ano lang, uh, dagdagan lang natin yung ating sipag at sa siyempre yung sakripisyo para maabot natin ating mga pangarap. God bless. Bye-bye.